Ilang araw ang nagdaan nang mapag-usapan online ang patungkol sa videong kumalat sa social media ni Yassi Pressman at Sandro Marcos. Makikita sa video na masaya silang nag-uusap, habang kalaunan ay makikitang nakaakbay ang isang braso ni Yassi kay Sandro. Marami sa mga netizens ang nabigyan ito ng malisya, lalo na at kakaanunsyo lamang ng aktres sa kanyang social media na siya ay single na, matapos ang hiwalayan nila ng dating kasintahan na si John Semira. Pinabulaanan naman ito ng aktres sa isang panayam sa kanya at sinabing nabigyan lamang ng malisya ang videong kumalat. Nabanggit din ni Yassi sa panayam sa kanya ni Nelson Canlas sa twenty-four Oras na matagal na silang naghiwalay ni John at nagpapasalamat siya kay John dahil mabuti itong tao. Sana raw ay respetuhin ng mga tao ang kanilang pribadong buhay. Lalo na at pribadong tao din si John. Muli na namang gumawa ng ingay online ang aktres na si Yassi Pressman matapos kumalat ang video at ilang larawan na kasama niya si Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Kuha ito sa nakaraang selebrasyon ng Camarines Sur sa seventy-fourth Foundation ng Bombon. Mapapanood sa naturang video na sina Yassi at Governor Luigi ang hosts sa naturang pagdiriwang. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pagho-host ay pinagbigyan nila ang hiling ng mga naroon na halikan ng gobernador ang aktres. Maririnig naman ang kilig at hiyawan ng mga nakasaksi. Hindi lamang dito natatapos, sapagkat isa pang video ang kumalat sa social media na muling pumukaw sa atensyon ng mga netizens. Kuha ito sa isang pagtitipon sa isang munisipalidad sa CamSur. Naroon din sa pagkakataong iyon si Yassi. Habang nagsasalita ang gobernador at ipinapakilala si Yassi ay tinawag na itong babe. Makikita naman na pinunasan ng aktres ang pawis ng nagsasalitang gobernador. Magkahawak din sila ng kamay habang kinakausap ang mga taong naroon. Naikwento rin ni Governor Luigi na sampung taon na silang magkakilala ni Yassi. Labing-anim na taon pa lamang noon ang aktres, samantalang siya ay labing pitong taong gulang. Mapapanood din sa video kung saan sumasayaw silang dalawa at kalaunan ay binigyan ng halik ni Yassi si Governor Luigi sa pisngi. Todo hiyawan naman ang mga taong naroroon sa pagtitipon. Matatandaan na isa si Yassi sa mga artistang nagbigay ng suporta sa kandidatura ni Governor Luigi noong tumakbo siya sa twenty twenty-two gubernatorial elections.